Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Magandang umaga, Kaagapay! Magandang umaga, Pilipinas! Bago muling lumayo sa labas ng bansa, unahin nating iwagayway ang bandila ng Pilipinas. Desa the Explorer is here, palaging kasama nyo sa pagtuklas ng bagong kaalaman para sa destinasyon natin today. Tungo naman tayo sa sikat na sikat na tourist destination sa Visayas. Bigyan ko kayo ng clue. Color white ang buhangin dito. Kung Boracay ang sagot nyo, tumpak na tumpak. O Aklan na home base ng Boracay Island. Ang Aklan ang oldest province sa bansa at March 12, 1982 nang matagpuan ito bilang isang isla na mayroong white sand. Kaya naman dito matatagpuan ang top 1 best tourist attractions sa buong Pilipinas, which is the Boracay Island. Hindi lang Boracay ang mayroon sa isla, pero halos lahat ng beach dito ay talagang white sand. Kaya naman sumikat ito dahil sa kanilang water sports activities, festivals, and natural beauty. Dito na rin unang nagpupunta ang mga turista mula sa iba't ibang bansa dahil sikat na rin ang isla globally. Dahil sa sapphire waters, amazing coral reefs, and exceptional seashells. Grabe! Bukod sa White Beach, matatagpuan mo rin dito ang White Rocks, isang ecotourism site na located sa Madalag Forest sa Aklan. O diba? Pati mga rocks, color white. Kung park naman, meron din sila niyan, ang tinatawag na Pagatpat Mangrove Park. Talagang kumpleto dito. May dagat, may springs, may ilog, at may forest. Mapapakanta ka na lang talaga nang piliin mo ang Pilipinas kapag nakita mo ang mga ito. Pero tungo naman tayo sa pagkain nila. Ang Visayas region ay kilala sa kanilang best chicken dishes, desserts, and seafoods. Kaya naman inubarang manok ang signature dish dito. Ito ay native chicken with banana pit, coconut milk, lemongrass, and spices. Isama mo pa ang chicken binakol na isang native chicken rin with coconut milk and coconut meat. Parang mas pinasarap na version ng tinola. Tuwing buwan ng Enero, ginaganap ang Ati-Atihan Festival sa lugar, kung saan may street dancing at lahat ng participants ay nakasuot ng makukulay na tribal costumes and naglalagay ng black powder sa kanilang katawan at buong muka.
Considered ito as mother of all Philippines festivals, kung saan sineselebrate ang peaceful coexistence of Ati and Malay settlers. Bago lumabas ng bansa, unahing ibida ang ating bandila. Muli, yan ang lalawigan ng Aklan. Lourdes Magtunaw po, winawagayway ang kasaysayan ng mga bandila sa buong mundo.
Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.